Oh my God! Grabe mga kalingap, katutuloy lang po. Last three days ago ata. Pero, bihira yan. Hindi ako makapaniwala mga kalingap na nakapagpatayo po tayo ng ganyan. Grabe ka, Biancy. Sakalam ka, Biancy. May edo ka na, may malaking bahay ka pa. <laughs> O M G. Grabe, thank you kay Lord. Thank you kay Lord. Sobra. Kasi yung imposible ay nagawa niyang posible. No? Kung ako lang, di ko po kaya magpagawa ng ganyan. Salamat din po sa mga sponsors. Thank you so much. Ayan. Sa team, sa K-Boys, syempre kay Kuya Val. Thank you. Kay Ate Edna Vlog. Grabe mga kalingap. Di pa tapos ang ribbon cutting, na-amaze na ako. Di pa napipinturahan. Di pa na lalagyan ng tiles. Grabe talaga. Wala akong masabi mga kalingap. Syempre salamat din sa mga karpentero natin. Kay Super Mac, Super Andoy. Yan, at yung iba pa dyan, nandyan. Salamat din sa kanila. Todo effort nila dito sa pabahay na ito. Dami nangyari, dami pagsubok na nangyari, natigil. Nahinto ng, I think, mga isang buwan, three, three weeks. No? Kasi kinapos tayo ng budget. Pero this time, may naipon na naman tayo. Tuloy na naman po. No? Para din po yan sa ano natin, sa legacy ng Kalingap. Habang buhay na po yan, na nakatatak sa ating Kalingap po. Ganda ng ngiti mo, Dok, ah.
Oo nga, oo.
Dok.
Ah, masaya ako dahil tumulong ng lahat para lang mabuo ulit ito.
Grabe, Dok.
Oo.
Dahil sa'yo, Dok, uh, bago ang buhay ni Biancy.
Ah, <laughs> dahil sa'yo, boss. Oo. Totoo yan, totoo yan.
No?
So, malaking pasalamat.
Dahil sa, dahil sa simpleng pag-scout, paglilibot.
Oo.
Yan. Kalingap Edu. No, at syempre, mamaya po, may mga dala tayong mabibigat na package para kay Biancy. Pero, kumustahin muna natin si Biancy. Hindi ko sure kung nandyan na siya. Tara! Tara, mga kalingap.
Kaya kamansi pa lang eh.
Mabilis na makamiss eh. Ay, grabe yung ano, dagat.
Ang bilis makamiss. Ang lalim ngayon ah. Hala. Pambihira. Baka lamunin na yung kanilang lupa dito.
Siguro dapat ay makalipat na talaga.
Kaya nga eh.
Tay!
Ha? Siya no? Okay ba yan?
Grabe naman. Paano walang ilaw tayo? Kulay blue kasi ang ilaw niya dito. Pam... Ano? <laughs> Ano? Ay. Mamaya, may mga dala kami dito para sa'yo. May mga pasalubong. Hmm. Baka ano ka na eh. Baka namimiss mo na mag-unbox eh. <laughs> Namimiss mo na mag-unbox?
Hindi man po.
<laughs> Baka nagtatampo ka na eh.
Kahit wala po kayong dala, ayos na. Pambihira. <laughs>
<laughs> Wala na pong padala.
Pasaway ka.
<laughs>
<chuckles> Hindi po ako ganun.
Ay, nako. <laughs> Hindi ka ganun.
Kahit wala kayong dala, ayos na.
Hmm. Kahit wala.
Ano naman.
Kahit ako lang.
Kahit ikaw lang. Ay, <laughs> joke lang.
Hey!
Joke lang.
Puro ka joke. Totohanin mo naman. <laughs> Ay. Hmm. Ano? Saan ka galing?
Sa school po.
Sa school? Sayang. Galing din kami dun.
Kila Kuya Robin po.
Galing. Hmm.
<clears throat>
Kala ko masundo eh.
Alam ko po.
Binilisan mo. Hindi mo kaya hintay.
Tapos, natapos po agad yung ano namin ay practice at may nag-aano po dun.
Hmm.
Nagpa-practice din ng ano, sport.
Hmm. Tsaka nga pala. Wala kahapon.
Ayos lang po yan. Hindi niyo man ako namimiss.
Ba? Ha?
Ayos lang, hindi mo man ako namimiss.
Hanip sa ganyan. <laughs>
<laughs> Ano? <laughs>
Ha?
<laughs>
Ah, dapat kasi nagsabi ka para nasundo. Hindi ka nagsasabi ay sabi late na.
<chuckles> Joke lang. Maulan po baga kahapon.
May kotse naman ako.
Nakakahiya po ang layo ay. Nahiya na po ako magpasundo kasi ano, ang layo.
Emergency man ini eh. Emergency nga yun. Masundo man eh.
Emergency.
Mahati din. Pwede din.
Nag, ano, nag-chat man na po kay ano, Ate Rosa.
Sa akin, di ka nag-chat.
Nahiya na po ako magsabi.
<laughs> Ay, so yun, sayang di mo na-enjoy yung party. Ganda pa naman kagabi. Ganda, saya kagabi. Masaya sila. Masaya, masaya.
Masaya nga po. <chuckles> Kita ko po yan.
Masaya. Sus.
<chuckles> <laughs> Si Ate Grace po.
Di pa nga na-upload, <laughs> nakita mo. Ah. Ay.
Siya nga pala, malapit na rin ang anniversary. Ay. Grabe. Kakaingit ang Cedros.
<laughs> Bihira siya naman.
Kaingit ang Cedros. <laughs> Sigurado, pag napanood mo yun, baka, baka maano ka rin. Baka ma-inspire ka. Ma-inspired ka.
Bakit po anong ginawa po nila?
Ha? Secret. Secret. Panoorin mo na muna. Ay, grabe.
Gano'n.
Grabe, ang dami ah.
Ano to? Ano to? Ano to, Dok? Bakit bukas na to, Dok? Dok, bakit bukas na yung isa? <laughs>
Ay, yan, hindi sa akin yan. Yan ay kay Ato. Ninakaw yata ni, Ato, ni Ato at saka ni ano, ito. Anak Pitos.
Bakit bukas yung isa, oh?
Itong yung sa akin, ito.
Ang bihira, nabawasan na yata tayo.
Ito sa akin, maganda, magaganda ito. Ito na yun. Yan, okay.
Magganto ah. Grabe, daming, ano, daming package.
Yung pinakamalaki kay Ritzy.
<laughs> Grabe, dami pa ano. Bihira. Puro mga ano yata ito ah.
Wow!
Para kay... Ito naman, kay Lolo. Kay Lolo at sa akin. Joke lang. <laughs> Kaya, ano yan? Relo? Ay, relo. Bakit parang pambabae sa akin? Pambabae ba to?
Thank you po.
Ay, salamat po. Ano to? Thank you po. Ba't parang pambabae po?
Patingin na. Hindi, panlalaki.
Ha? Kay Jingjing Maata of Kuwait.
Thank you po.
Salamat po, Ma'am Jingjing. Thank you po. Ganda. Grabe. Another watch. Sakto. Sira na yung iba kong relo eh. Thank you po. Thank you, thank you.
Ito, yun.
Ano yan siya?
Galing daw po kay ano, kay Kay Ma'am Kanonisa, tatlo po.
Kay Doctor Love.
Nag-iisa yata tayo.
Kanonesa, ito ba yung sinabi mo kanina, Dok, iba? Ay, sa'yo? Salamat, Dok. Grabe. Thank you po, thank you.
Ano kayo din panlaro ng kayo?
Magkanta. Ano ito pangalan? Doktor. <laughs> Para kay Doctor Love. Ay, grabe, Dok.
Thank you.
Ito naman ay sa akin. Ay. From Nisa ko ano. Sa akin and Edu. Thank you po.